Hello guys, good morning. Welcome to my vlogs. Ayan, update lang tayo, mga idol. So, dito tayo sa probinsya, mga idol. So, ito po yung makikita sa daan, mga idol. Two lanes ito, mga idol. Ayan yung bukid, mga idol. Yung sa kabila is basakan, mga idol. Papunta tayo ng lungsod, mga idol. Bibili tayo ng makakain o pagkain, idol. So ayan. Ingat po sa biyahe, Kaminten, mga idol. Ayan po. Ayan, makikita yung basakan. Ayan po mga basakan, no? Mga palayan, mga idol. Dito lang po yan makikita sa probinsya ng Mindanao. So thank you so much for watching, guys. Don't skip ads. Importante po yung isda, mga idol. Malaking tulong na yun sa atin para makabalik tayo din sa inyo. Salamat. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye-bye. Love you all.